Magandang araw at maligayang pagdating dito sa Storyland TV. Ating alamin ang alamat ng sibuyas. Noong unang panahon, may isang batang nagngangalang Buyas. Siya ay anak ng isang manggagamot sa kanilang lugar. Maliit pa si Buyas ay kapansin-pansin dito ang pagiging maramdamin. Lalo pa nung ipinanganak na ang kanilang bunsong kapatid. Mas maganda ito kung ihahambing kay Buyas. Palibhasa ay maraming nagpapagamot sa kanilang kubo ay di maalis na mapansin ang magkakapatid. Kilala bilang isang magaling na manggagamot ang ama ni Buyas at halos araw-araw ay merong pumupunta sa kanilang bahay. Isang araw, habang may nagpapagamot sa kanilang bahay, ang ganda naman ng inyong bunso, saad ng isang nagpapagamot. Narinig ng ina ni Buyas ang sinabi ng nagpapagamot. Alam ng ina ni Buyas ang pagiging maramdamin ng kanyang anak. Maganda din si Buyas, sabat naman ng kanyang ina. Ayaw na ayaw ni Buyas nang nakakarinig ng ganoong usapan kaya't madalas ay pumupunta ito sa likod ng kubo upang ubusin ang luha. Tuwing ito ay may dinaramdam, doon minamabuting naglalagi ni Buyas. Mabilis lumipas ang araw at nang magdalaga ay umibig ito sa isang binata. Ang binata ay nakatira sa kabilang bayan. At masasabing maginoo at gwapo ito. Ngunit ito naman ay may gusto sa kanyang bunsong kapatid. Ang binata ay umakyat ng ligaw sa kanilang tahanan. Halos araw-araw itong dinadalaw ang kapatid ni Buyas at nagdadala din ng iba't ibang pagkain tulad ng prutas, gulay at kakanin. Masakit sa kalooban ni Buyas sa tuwing ito ay naakyat ng ligaw sa kanyang bunsong kapatid. Sa tuwing nasa tahanan nila ang binata, si Buyas ay lumalabas sa kanilang bahay at pumupunta sa likod ng kubo nila. Inilalabas na lamang ni Buyas ang sakit ng kanyang nararamdaman sa pag-iyak. Hindi naman ito lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ina. Alam ng kanyang ina ang nararamdaman ngunit wala itong magawa. Hindi nito pwede pang himasukan ang pagkagusto ng binata sa bunsong anak. Wala ding magawa ang ama ni Buyas para mawala ang sakit na nararamdaman niya. Tanging dasal na lamang ng mga magulang nila na sana ay makatagpo din si Buyas ng taong magmamahal sa kanya. Ilang buwan pa ay isinama na ng binata ang magulang upang hingin ang kamay ng kapatid ni Buyas. Nais na nitong magpakasal. Namanhikan ang binata at buong puso niyang hiningi ang kamay ng kapatid ni Buyas sa kanilang mga magulang. At dahil nagmamahalan ang dalawa, ibinigay naman ng mga magulang ni Buyas ang kamay ng bunso nilang anak sa binata. Labis na nagdamdam si Buyas. Nang sumapit at matapos ang kasal ng bunsong kapatid ni Buyas ay di na siya nakita. Hinanap naman siya ng mga magulang niya, ngunit hindi nila ito makita. Inisip nilang labis na nasaktan ang anak nila kaya minabuti na lamang nitong umalis.
Isang umaga, habang nagwawalis ang ina ni Buyas ay may napansin itong kakaibang halamang tumubo sa kanilang bakuran. Nagtaka ito, tiningnan niya ng mabuti ang halaman. Ngayon lamang siya nakakita ng ganitong halaman at mukhang kakaiba. Naisipan ng ina ni Buyas na ilipat ito. Nang bunutin ang halaman para itanim sa ibang lugar ay napansin nito ang bilog nitong mga bunga. Natuklasan ng ina na maaari pala itong ihalo sa pagkain. Mas sumasarap ang pagkain, ngunit ito ay nakakapagpaiyak kapag hinihiwa. Naalala tuloy ng ina ang anak nitong si Buyas, kaya't pinangalanan niya ang halaman ng Buyas ang bunga na iyon. At lumipas ang maraming panahon, ito'y naging sibuyas. At diyan na nagtatapos ang ating kwentuhan tungkol sa alamat ng sibuyas. Hanggang sa muli nating kwentuhan mga kaibigan.